Okey. Okey, the best. Aha. Ah, maayong hapon, maayong hapon sa inyong tanan, 'no? Ah, maayong adlaw sa Visayas ug Mindanao. Ah, magandang araw din sa ating mga kababayan sa Luzon, 'no? So ah, ito uli ang inyong lingkod, 'no, si Cardo Kritiko. Ah, bagamat, ah, may mga linggo na hindi tayo nakapag-vlog, pero ito pinilit natin na sunod-sunod naman makapag-vlog tayo ng, ah, iba't ibang topic, 'no? So, ang pag-usapan natin ngayon is, ah, bagamat nanahimik itong, ah, si Sara, 'no, ah, kasi hindi niya panahon, 'no? Wala namang presidentiable at, ah, vice president na na eleksyon, 'no? Ang eleksyon ngayon ay pang, ah, senador lang at, ah, siyempre Congress at, ah, local government, local, ah, leaders. So, nanahimik itong si Sara pero pag-usapan natin ngayon. Kaya nga pamagat ko dito is, ah, Sara Duterte, the best, the the honest, <laughs> the honest, the honest, ah, pag-sure ba? <laughs> So, kung sa sa lingwaheng Bisaya na siya, no, nung, ah, pagtarong diha ba o pag-sure o magsabi ka nga ng totoo, <laughs> no, pag-sure ba. So, ah, pag-usapan natin, 'no, pag-usapan natin si Sara kasi, ah, nailhan man nato ni siya, no, nailhan nato ni siya nung ningdaog na si Duterte, no, si Digong. Nung ningdaog na si Digong, ah, yun yung panahon na nakilala na natin si Sara. Nung umpisa naman di naman natin kilala yang mga yan, eh, si Baste, si Pulong. So, ang kilala lang natin nung yung kanilang ama kasi naging mayor nga ng Davao at, ah, medyo sikat ang Davao kunuhay kasi nga maayo ang, ah, pagdisiplina kuno, no? So, kadto nga higayon mo'y pagsugod pod nato nga nailhan ni si Sara ug ang uban pang mga anak ni Digong. Pero si Sara may atong, ah, fokusan, ano? Kasi si Sara may nagsigeg istorya, no? Paulit-ulit niyang sinasabing, ah, ah, hindi siya namumulitika, ah, hindi rin siya tatakbong pagka-presidente, no? So, lagi-laging, ah, lumalabas yan sa kanyang bibig, no? So, umpisahan natin. Umpisahan natin nung manalo si Duterte, no?
Ah, hindi namumulitika yan si Sara at hindi rin binibuild up ni Duterte yan, no? Nung ningdaog na si Duterte, ah, yan yung picture na yan, ah, ningduaw si Xi Jinping ng China sa atong nasod sa Pilipinas, no? Wala, wala i apil-apila ni Duterte. <laughs> No? Wala apil-apila ni Duterte si Sara. On that time, uh, si Sara is mayor ng ano, ng Davao at si Digong ay presidente na. So, kita nyo naman, hindi hindi binibuild up ni Digong, no, si Sara. So, may mga nahitabo pang uh, uh, panahon ni Sara, siya ang mayor dito sa Davao, na siya gisumbag, no, nga sheriff, no, kaluoy taon sa sheriff nga nag gibuhat lang ang iyang uh, responsibilidad bilang sheriff sa usa ka lote nga ginakuha na sa tag-iya. So ang mga squatter dito ay kinahanglan mohawa, pero kining mayor nga si Sara ay nanumbag. Wala man lang niya marespeto ang uh, trabaho atong sheriff. Kaluoy atong sheriff, no. So mao na atong giingon nga pagsugod pa lang ni Duterte, dili uh, dili gina-build up ni Duterte si Sara. Uh, wala po'y giistorya si Duterte nga uh, kana si Inday mao na pinakaisog. <laughs> No? Uh, kung unsay gusto mahihimo ana, di ko makababag ana, no? Wala wala po'y giistorya si Duterte ana. So tan-aw nato ikaduhang uh, mga clippings, no? Ayan. Ningabot ang panahon, no, nga nahuman na, halos nahuman na si Duterte, ha? Nagsabot-sabot na ang uh, Marcos nga gusto mo lansad sa pagka-presidente, no? Siyempre si Duterte, ang iya yung gusto manukon ang iyang anak, no? Bisan pa sa umpisa nagsuingon siya nga di wa niya build up iyang anak. Nya moingon pod ang iyang anak nga dili siya modagan, pero ningabot ang higayon nga kining si B B M ay uh, kunuhay nagkahiusa sila, nagsabot-sabot sila. Ug ang atong nasabtan, ah, ang atong nahibaw-an, pero ilang ginabakak, ilang ginaistorya nga dili mo istor, dili maoy plano, pero murag ning sugot ang mga Duterte nga suportahan nila, magtinabangay sila uh, kang B B M nga mulansad sa pagka-presidente. Pero after six years, sa twenty twenty-eight, si Sara na mo'y mo uh, dagan, no, sa twenty twenty-eight. So Ingon nila, sabi nila, hindi sila nag-usap. So, dagdagan natin, no? Yun. Sabi pa rin niya, hindi talaga siya namumulitika, no? So, nanalo na si uh, Marcos at siya na yung vice presidente. Wala, hindi nagtayo ng ano, ng hugpong ng pagbabago na political uh, group sa Davao itong <laughs> si Sara, no? So wala talaga siyang plano. Hindi siya namumulitika, wala rin siyang planong uh, tumakbong presidente even na uh, sa twenty twenty-eight, no? Hindi nga siya nakipag-alyansa kay G M A. Ayan, no? Kita niyo ba mayroon ba? <laughs> No? Wala din siyang mga pakikipag-alyansa kina yan, sila Robin Padilla, picture dito, picture doon, posing dito, posing doon, sila Bong Go, tatay niya, sila yung mga abogado, no? So wala. Kasi sabi nga, wala namang planong uh, uh, tumakbo yan <laughs> sa pagka-presidente at hindi yan namumulitika. Yan, dagdag pa natin, no? Bukod sa tatay nga uh, wala siya gina-build up, uh, dili siya himuong presidente. Kana, kanang atong mga nakita ron, no? Kape tayo, kape muna tayo mga kaibigan. Yan. Bukod sa kanyang ama na si Digong, wala siyang suporta kay Quiboloy. Mayroon ba? Ha? <laughs> Wala rin siyang suporta sa mga abogado ni Duterte. No? Wala rin siyang suporta sa mga binabayarang mga vloggers at influencers, no? Para pasikatin o paupuin sa mga gugustuhin niyang mga posisyon. So wala. Wala silang vloggers, wala silang mga abogado, wala silang Quiboloy, <laughs> no? Walang suporta yan, no? Kasi wala nang plano daw uh, tumakbo, wala rin planong uh, hindi rin namumulitika. So dugtungan pa natin. Yan. Hab- habang siya yung vice president na ni ano ni uh, Bongbong, ni B B M, dahil wala siyang planong uh, tumakbo sa twenty twenty-eight, wala siyang nilagay na mga vice uh, Office of the Vice President, no? Sa satellites, no? Sa tibuok Pilipinas, wala. Walang uh, satellite office ng Office of the Vice President sa Cotabato, walang office sa uh, of the Vice President satellite sa Dagupan, sa Pangasinan, sa Cotabato, sa, sa Visayas, no? Sa Kabisayaan o sa Mindanao, wala. Wala siya gibutang ng mga satellite. <laughs> Istorya lang na ninyo, no? <laughs> Og ang kadugang ang idugang pa nato, pagkadaog na pagkadaog nila ni B B M og siya, ah, ang gusto niya mahitabo, mahi, makuha niya ang Department of National Defense, no? Wa ta kahibaw kung anong plano niya nga kuhaon ang uh, Department of National Defense, no? Second choice lang niya ang DepEd, yung Department of Edu- Education. So wa ta kahibaw nganong unsa nga puwersa ang nagat uh, tuod sa iya o nagatulak sa kanya para interesado siya doon sa D N D, no? Sa Department of National Defense, no? Dili kaya dili kaha si Xi Jinping ang <laughs> no? Dili kaha ang presidente ng China ang naa sa likod, maong gusto gid niya nga makuha ang uh, Department of National Defense, pero wala ihatag ni B B M sa iya. So wala, hindi siya namumulitika, wala rin nagtutudlo sa kanya kung unsay iyang buhaton, no? Uh, ihatag sa iyang DepEd, no? So nahimo siyang DepEd, no? Ang isa pang nahitabo, tungod sa wa siya plano doon sa mga pagkandidato sa twenty twenty-eight, nanghingi siya ng ano, ng uh, murag na, na gumastos siya ng malaki nung eleksyon din. So hiningian niya, pinilit niya, hiningian si uh, B B M ng confidential funds, intelligence fund na one hundred twenty-five million. So napiga niya si uh, B B M, no? Kasama sa one hundred twenty-five million yung satellites offices. Pero sabi niya, uh, wala siyang planong tumakbo, hindi siya namumulitika. Paalala ko lang, no, mga kaigsuonan, uh, si Vice President Leni Robredo, sila Noli de Castro nung araw, uh, sila Roxas na naging mga Vice President din, ay uh, hindi nagtayo ng mga ganyan, ng mga offices, mga satellite offices sa tibuok Pilipinas. Kinira, kini lang si Sara nga way plano magpresidente, way plano at hindi namumulitika. So padayon ta, no? Tuloy natin. Yun, ah, alam na rin natin na may basbas o walang basbas. May basbas si Quiboloy sa kanya, si Quiboloy. Pero dahil wala siyang plano, ginapasagdan lang na niya, no? At malamang yung nakulong na si Senyor Agila ng uh, Socorro, malamang uh, hindi niya rin kinausap yun. <laughs> Kasi wala nga siyang plano eh, no? Nito ring huli, no?
uh, kinausap niya si Manalo dahil wala rin siyang plano na kung ano man sa twenty twenty-eight. Yun lagi ang lumalabas sa kanyang bibig. Hindi siya namumulitika at wala siyang plano. Ano daw ang kinakatakutan ng mga oposisyon na kumakalaban sa kanya? Eh, wala naman siyang plano. <clears throat> So, hindi niya kinausap si Manalo. <laughs> At hindi rin siya, hindi niya rin kinausap si Leni, no? Uh, nakipiyesta lang siya doon sa Peñafrancia sa Naga. So, wala talagang plano at hindi namumulitika, no? Yun ang narinig natin sa kanya at siyempre sa kanyang mga vloggers. So, padayon ta, no? Tuloy natin. Ito na, no? Ah, dahil sa may mga nakita sa kanyang uh, pagiging Vice President, sa kanyang pagiging DepEd Secretary, bagamat nitong huli ay nag-resign uh, siya sa pagiging uh, secretary sa DepEd, may nakita yung mga congressman dahil uh, nasa panahon kasi ngayon ng uh, budget, no? Pag-uusap doon sa budget. So, sabi pa niya, pinupolitika siya ng mga congressman, lalo na yung mga nagbubusisi doon sa mga uh, nawaldas di umano ng mga pera na budget ng DepEd at kasama na doon yung uh, kwinilyon niyang pera na one hundred twenty-five galing kay B B M, yung panghihingi niya ng pilit ng uh, confidential fund. So, hindi raw siya namumulitika at wala raw siyang planong uh, tumakbo. So, ang lagi niyang sinasabi, no, nung August twenty lang, twenty twenty-four, ah, ang sabi niya, hindi kawalan sa akin ang posisyon na Vice President. In the first place, di ko naman ginustong tumakbong Vice President. O, see, kita nyo mga kaibigan, kayo kasi, <laughs> ah, kasi, kayo kasi, masyado niyong pinagbibintangan eh. Wala naman pala siyang planong tumakbong Vice President. Ah, ala ka, B B M. <laughs> Bakit mo pinilit na maging Vice President ito? Pero after lang ng uh, five days, no? Ah, no, August twenty, after lang ng halos one month, no, September twenty-five, ito naman ang sabi niya. Dahil may mga congressman, lalo na yung mga ba, mga batanon, no, mga kabataang congressman na mga palaban, no? Ay uh, hinahamon siya ng uh, kung ayaw mong humarap at magpaliwanag sa mga nawaldas di umano, na pera, ay uh, mag-resign ka bilang vice presidente. So after lang nung nagsabi siya nung August twenty na hindi siya, uh, hindi naman niya ginustong tumakbong vice presidente, September twenty-five, twenty twenty-four, ang sabi naman niya is ganito, hindi ako, hindi ako aalis dito bilang vice president dahil nilagay ako ng mga tao dito, believing that I will work. Yun. So simula nung isang August, sabi niya, August, sinabi niya na hindi naman niya gusto maging busy. Ay uh, nung pinapaalis siya o magbitaw siya, hinahamon siya na magbitaw, sabi naman niya, hindi, nilagay ako ng mga tao dito kasi naniniwala sila na may magagawa ako. No? <laughs> So may, may karugtong pa yan. Hindi naman kasi ako sasagot sa Young Guns. Young Guns, ito yung mga kaigsuonan, no? Ito yung mga batanon, yung mga congressman sa Kongreso na mga china-challenge talaga siya, no? Hindi daw siya sasagot doon sa mga Young Guns dahil kailangan kong sumagot sa thirty million na bumoto sa akin, hindi sa isa o sa dalawang tao. Kaya hindi ako aalis dito dahil nilagay ako ng mga tao dito, believing that I will work for the country, and that is that we did. We work. Mm-hmm. Totoo ba yun? <laughs> Pero ang hindi naisip ni Sara, no, na hindi namumulitika at wala ring planong tumakbo, ang hindi niya naisip na yung mga congressman ay eh kasama yan doon sa binoto ng thirty-two million na yan, no, na uh, pinagmamalaki niya, na doon lang daw siya dapat magpaliwanag, no? Ang hindi niya naisip na yung mga congressman na uh, bumubusisi at nagtatanong sa kanya na mga katanungang legal, mga katanungang karapat at karapat-dapat din naman na sagutin, ay ibinuto din yan ng thirty-two million or thirty-five million na botante, no? So, wag mong sabihin na doon ka lang haharap sa thirty-two million at hindi sa mga congressman. Alalahanin mo na yung mga congressman ay galing din yan sa botante na umaabot ng thirty-five or thirty-two million. So, same, no? Dapat kang magpaliwanag. Pero dahil nga hindi ka kamo namumulitika, tingnan natin. Oh. So, yan, nadagdagan pa, no? Ngayon na iniimbestigahan ka ng Congress sa lahat ng winaldas mong pondo, sila pa rin ang namumulitika. So, ikaw ay hindi talaga namumulitika. Hindi ka nga nagtayo ng mga satellites, eh, no? At wala ka ngang libro na gustong ilabas sana na ang pamagat ay may isang kaibigan, <laughs> no? So, sinabihan ka tuloy ni uh, uh, Luistro, no, isang congressman, na nakakahiya ka, Sara, no? Pera po ng taong bayan, ha? Vice President ang nakasalalay dito, bayan, no? So, dapat kang magpaliwanag. So, maraming challenges ang kinakaharap nitong si Sara Duterte, no? Nasabi niya, hindi siya namumulitika at yung Kongreso lang na nag-iimbestiga sa kanya ang namumulitika, no? Ano pang idudugtong natin? Yun ang panghuli, no? Sinungaling. <laughs> Sinungaling ka, ha? Matagal nang naghihirap ang sambayan, sambayanang Pilipino. Hindi nila deserve ang opisyal na tulad mo, no? Yun lang ang gusto nating palabasin dito, no? Sa nahaba-haba ng uh, ginawa ng iyong ama, binild up ka, tapos nagpakitang gilas ka, halos lahat ng okasyon nandoon ka, tapos uh, hanggang uh, niligawan ka ni B B M, no? Hanggang nakaupo kang Vice President. Paulit-ulit mo sinasabing hindi ka tatakbo, hindi ka namumulitika, pero sa kabuuan ng tinakbo ng buhay mo, <clears throat> habang ang iyong ama ay presidente at habang ikaw ngayon ay nasa uh, vice presidente ng administrasyong ito, kaya nakita, <laughs> nakita namin ang iyong kasinungalingan, no? Sinungaling, ha? So, tandaan niyo mga kaibigan, <laughs> ang pamagat natin, Sara Duterte, the best, sabi nga, at the honest, ha? Yun nga lang, may tanong tayo sa hul-, sa dulo, ha? Pag sure diha bay. <laughs> Pag sure diha, no? So, yun lang ang gusto natin ipakita, no? Na uh, paulit-ulit mang sinasabi na hindi siya tatakbo, pero lahat ng kanyang ginagawa ay uh, kabaliktaran, no, ng kanyang sinasabi. Hindi siya tatakbo, hindi siya namumulitika, pero lahat ng kanyang pinagagawa ay uh, kabaliktaran ng kanyang sinasabi. Ayaw kong isipin na ang uh, mga taga Davao, lalo na marami sa taga Davao ay pinagtatanggol pa rin siya. Bagamat alam ko rin na marami na rin hindi na nag, nagugustuhan ang pinagagawa nila, pero yung nananatiling uh, ginugusto siya, no?
Parang, ah, ayaw kong maniwala na sila ay nawala na nung, ah, kung sa Bisaya, nawala na sa ila ang, ah, salitang kamatuoran, no? So yung yung pagiging honest, no? Nawala na yata sa bokabularyo ng, ah, mga taga Davao ang, ah, pagiging honest. Murag, ah, para sa ila, di baling hindi honest basta, ah, maayo ang ilang, ah, syudad, puno sa kwarta. <laughs> Pero matingata, no? Ah, grabe ang kwarta sa mga naging alkalde, naging mayor diha, bilyon-bilyon, ha, mga kaigsuonan. Pero gamayng uwan, binabaha pa rin yung Davao City. So, nara na ninyo kung, ah, magpadayon mo sa inyong, ah, ah, pagkamanhid, no? Namanhid na ang mga utak, nawala na ang salitang honesty. Okay? Pinagpapatuloy pa rin ang pag, ah, iidolo ng ating Sara Duterte. Okay? Maraming salamat at, uh, mag-ingat tayong lahat, mga kaigsuonan, no? Mga kaigsuonang Bisaya, mga kaigsuonang, uh, Tagalog, mag-ingat tayong lahat.